Shout out po mga kainspirasyon, nandito po tayo ngayon sa Shell Sun Valley along West Service Road at madalas po tayo talaga nagpapagas dito. At nasakto, kitang-kita nyo yan. Yan, kotseng pula, bagong-bagong labas po yan. Ayan oh, tingnan nyo naman, wala pang alikabok. Makita nyo naman talaga sa gulong, dun sa pinakang rim po niya. Makita nyo po talaga oh, bagong bago. Shout out sa nakabili ng bagong kotse. Vios po ata ito eh, kung hindi ako nagkakamali. Pero basta Toyota po yan. At eto si Paps na nagpatunay na yan ay bago. Shout out Paps. Ayan. So yun sabi nga niya. Pero magpapagas talaga tayo <laughs> dyan mga kainspirasyon. At iyan, pinacheck muna natin yung atin pong fleet card. Yan po kasi ginagamit natin mga tuli. Yan po ay parang advantage natin kasi nakakautang tayo sa loob ng isang linggo. So yan ang ginagamit po natin. Pero balik tayo dito sa Vios po na to. Ayan, gaya nga po ng atin po nabanggit, bagong-bago po yan. At sabi nga ni Paps, yan, marami lumalabas daw dyan.
Yung Toyota dito.
Ayan. Kasi meron pong malapit kasi dyan na nagbebenta ng kasa ba ang tawag doon, nagbebenta ng mga sasakyan. Kalapit lang po siya ng SM Bicutan, Toyota Branch, Bicutan. Ayan. So, ayan, makita nyo po. Yun, oh, makintab na makintab. Shout out! Ayan, nakakatuwa lang po kasi kapag mayroong mga nakakabili ng bagong sasakyan o kung ano man, basta may bago. Kasi feeling ko ako na rin po may bagong kotse. Pero ganun pa man, pangarap din natin magkakotse. Ayan, pero sa ngayon, ito muna ang gamit natin, yung motor natin. At gamit natin yung pan-deliver. So shout out po. Yun o, umalis na. Pero hinabol natin yun mga tol. Tingnan nyo naman ang likuan yan. Tingnan nyo. Ayan, dyan po kasi yan, yung tinuturo ko na yan, doon yung sa may SM Bicutan, may malapit na kasa po ng Toyota. Ayan. Pero dahil sa usapang sasakyan, eto may nakita ko dito mga tulo, promo ba to? Kaya naman naintriga ako at lumapit oh. Si Piolo Pascual pala. Shout out kay Piolo. Ayan, sa pagpapa-change oil po pala yan mga tol. Ayan, may binabanggit-banggit dyan. Pero akala ko talaga promo-promo ba? Yung bang pag nagpagas ka eh may entry ka na. Kaya more gas, more entry. Pero wala pala, kaya balik na lang tayo dito mga tol. At ayan, dito po yan sa West Service Road. Ayan, nakikita nyo po yan. Ayan, Sun Valley Branch, Parañaque. Ayan, dito lang po yan. Napakalapit lang po niyan. Ayan, at ito na si Paps, yung resulta ng atin pong, ayan, nasa 1,000 mahigit pa po yung atin pong balance sa fleet card. Kaya pwedeng pwede pa tayo magpa full tank. Ayan, yun ang kagandahan po kasi kahit wala kang pera, pampagas, eh, may fleet card naman tayo. So, 1 week yan, nakakautang po tayo dyan. Binabayaran natin araw-araw po yan, mga tol. Yes, shout out. At eto na si Paps. Oh, yun oh.
Ayun, napakatikas oh. O, paano mga kainspirasyon? Hanggang dito na lang po. And pag-ibig!